Hello guys, magluluto na naman po tayo ngayon. Sibuyas saka bawang pala. Guys, ayun nga pala ang lulutuin ko ngayon. Alam niyo po ba to? Ito po ang bunga ng malunggay. Ayan po guys. Bunga po yan ng malunggay. Ito sitaw, kalabasa. Tapos ito po ang talbos sa kabulaklak ng kalabasa. Ito po yung mga pampalasa, bawang, at saka sibuyas. Ito lang po ang ilalagay natin guys. Yan. Samahan niyo po ako magluto guys. Kumakain ba kayo niyan? Yan guys, oh. Ito ang gulay na walang halong keme. Walang halong chemical. Yan. At sa nga pala guys, itong talbos ng kalabasa ko ay nakuha ko lang sa likod. Yan guys. Yan, dyan lang po nakuha ang talbos tsaka bulaklak ng kalabasa. Yan. Yan po ay galing sa mga buto-buto na niluluto ko guys. Hinagis ko lang dyan. At ayun tumubo guys. Ang dami namin nakuha talbos. Nakatipid na naman. Sana all. <laughs> Mag-isa na po tayo guys. Bawang at sibuyas. Tapos lagay ko na tong chicharon guys. Ito nilagay lahat guys. Pagkatapos, sunod ko na po itong gulay guys.
Lagyan ko lang guys ng water para lumambot ang gulay. Takpan muna natin. Ito nga pala guys, itong talbos ng kalabasa, ito po, nahimay ko na to. Tinanggal ko na yung mga ano, mga balat ba? Ang tawag ba dito? Yung nandito guys, ay yung mga ganyan, yan, natanggalan na po yan. Tinanggal ko na po. Ayan. Yung mga ganitong maliliit, okay lang na hindi tanggalin. Ito. Ayun o guys. Wala na po yung balat. Ayan. Ayan guys, lahat oh. Matigas pa guys. Maglalagay po ako dito ng patis. Patis lang ilalagay ko guys. Hindi ako maglalagay ng bagoong. Kasi yung mga bata ko ayaw ng bagoong. Kaya patis na lang. Takpan muna natin ulit guys. Lalagay ko na lahat ng chicharon guys. Guys, tingnan nyo naman guys yung kulay oh. Green na green. Ayan. Kumakain ba kayo niyan guys? Guys, tingnan na po natin. Yan, so malambot na ang gulay. Lalagay ko na ang talbos. Yan, sarap yan. Haluin lang natin mabuti guys para mapunta sa ilalim yung mga talbos. At ayan. Kasi yung mga malunggay, luto na guys.
Ayan. Kuluan lang po natin. At ayan guys, luto na po ang ating gulay na hagod. Hagod po pala ang tawag dyan guys. Ayan, luto na. Salamat sa panonood.